Magandang umaga po sa mga magpaparehistro ngayong umaga. Maaari lamang po pag narinig po ang inyong mga pangalan, dumiretso lang po dito sa window 2 at fill upan po itong form. Kailangan po natin itong bilisan dahil alas 10 na po at kailangan ko na pong mag-break. Umpisa na po natin ito. Mr. Dimo. Mr. Dimo. Alan Dimo. Alan Dimo. Alan Dimo. Kanina po kayo tinatawag. Ako alam po. Sige po, balik na po doon. Mr. Guerrero. Mr. Guerrero. Mr. Ping Guerrero. Mr. Ping Guerrero. Ito po yung form. Fill upan niyo lang po. Kumain na din po kayo, nanginginig ka. Miss Te. Miss Te.
Ewan ko kung ano oras matapos to eh.
Miss Vina Te.
Okay, ito na. Okay, bye.
Paki-fill upan lang po. Thank you.
Okay lang.
Miss Peña. Miss Fe Peña. Miss Fe Peña. Ito po. Ingatan lang po. Baka po. Next, Miss Yare. Miss Yare. Anyare. Anyare. Ay, ito po. Next, Haya. Patihaya. Patihaya. Wala na po. Next. Uy. Baboy. Baboy. Asa na yung baboy? Ang lakas ng kutob ko, ikaw ang baboy eh. Ito na, pirmahan niyo po, fill upan na, tapos balik lang po dito mamaya.
Sir, sir. Tagal pa ba ako?
Anong pangalan mo?
Pedro Reyes po.
Pedro Reyes!